Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita, update ho tayo mga kabombo mula po dyan sa may Kamara de Representantes. Makakausap po natin ang kinatawan, representative ng probinsya ho ng La Union, si Congressman Paolo Ortega. Magandang araw ho sa inyo, Kong, at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Naimbag nga bigat kadakayo. Una, sa mga nais ho namin maitanong ho sa inyo, ito hong mga bago na panukalang batas na nais pong isulong ano, ng inyo pong kinatawan dyan sa La Union, kasabay po ng pagbubukas ng 20th Congress. Kong.
Umaga po sa ating mga loyal saka avid listeners po ng Bombo Radyo Pilipinas. Sabi ko nga po nung nag-file kami nung nakaraang mga araw, sabi ko pasiklaban ngayon, siyempre panibagong kongreso, tapos almost 90 plus po yung mga bagong yung mga neophytes natin sa kongreso. Pero yung sa akin po, siyempre number one, ni-refile ko po yung mga bills ko na hindi po umabot sa Senado at yung mga bills ko na nakabinbin pa po ulit sa second reading. So usually po, local bills po halos lahat sa distrito, pero siyempre yung priority po natin, yung nakaraan na interview natin, yung sa development po ng tourism saka paghain po ng surfing capital of the North po dito sa ating probinsya.
Okay. Dako ho tayo dun sa mainit na usapin po ng impeachment kung ano. Ang sabi ho ng, or isa po sa mga iniutos ho lately ng impeachment court o ng Senado sa Kamara ay yung pag-certify ng Kamara na handa pa rin ang 20th Congress na isulong itong impeachment complaint against VP Sara. No? Sa initial po na pakipag-usap po ninyo sa mga kasamahan po ninyo sa 20th Congress, nagpahayag ho ba sila ng kagustuhan na isulong pa itong impeachment complaint against VP Sara? Kong?
Well, halos 89% po ang bumalik from the 19th Congress. Pero mahirap naman po na ako po yung magsalita para sa kanila. Pero sabi ko nga po, na-impeach na po ang Vice President sa House. So siguro naman alam na ng lahat ang sentimento ng 19th Congress. And mas maganda rin po siguro na yung mga bago saka yung mga individuals na papasok, eh, makuha po yung stand nila. Pero siyempre kami na nanggaling na po sa 19th Congress. Malamang po sa malamang, eh, halos lahat po kami eh, pabor po na maumpisa na po yung trial.
Alright. Kong Ortega, sa usapin naman po ng liderato ng Kamara de Representantes, may inaasahan po bang pagbabago sa 20th Congress?
Well, may mga konting shake-up po, pero mahirap naman po magkomento hanggat hindi po nag-uumpisa yung 20th Congress. Siyempre, doon po yung botohan, especially po ng speaker. Pero halos 200 at almost 200, more than 250 na po yung nag-signify ng support kay Speaker Martin Romualdez. So parang ayoko naman pong pangunahan, pero mukhang in the bag na po yung sa speakership. Siyempre, yung other leadership positions, aabangan po rin natin yan. At sa majority nga po, saka sa minority, hindi rin po natin masabi kung sino po yung magiging member ng independent bloc. So, as of now, may mga konting shake-up po, pero dun po sa speakership, parang marami na po nagpahayag ng suporta kay Speaker Martin.
Now, isa po sa malaking issue na kinakaharap ng ating bansa, itong usapin sa online gambling. Mula nga nang pumutok ito pong kaso sa missing sabungeros. Sa kasalukuyan din po may mga panukala na na naglalayon po na ipagbawal itong online na sugal. Kasama na po yung mga lisensyado. Ano po yung mga napag-uusapan as of now po dyan sa Kamara?
Maganda po talaga na napag-usapan yan kasi nga po, naalala ko po nung board member pa ako yung tungkol po dun sa e-sabong dati. Sabi ko, mas matapang yung tao pag online eh. Kasi minsan kahit na wala na silang pera, papahiram naman ako ng ganito, GCash, GCash na lang po yung mga transaction nila. So maganda po na araling maigi ang panukala na yan. Actually, nakakabasa ko nga lang po a few years ago na naghahain si Senator Win Gatchalian na dapat ang minimum bet hindi na po bababa ng 10,000. So, dapat po pag-aralan niya na maigi kasi nga may benefit din po siya eh. May kaakibat na po siyang employment, may kaakibat din po siya na pumapasok na income. Pero kung hindi pa po talaga handa itong saklaw na sinasaklaw ng karamihan ng dito sa ating bansa, kung hindi pa po talaga handa sa mga ganyan na e-gaming saka mga electronic na gambling, baka mas maganda po talaga na kung hindi kaya ng regulasyon, eh maban po talaga.
Okay. Kong, maraming maraming salamat. Ano? Thank you for joining us dito po sa Bombo Radyo Philippines hanggang sa mga susunod na kami makausap sa Bombo Radyo Philippines. Panghuli na lamang ho siguro dahil mapalapit na po ang ikaapat po na State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, mga 20 days na lamang ano, bago ho yung kanyang ikaapat na SONA. Ano po mga inaasahan po natin sa magiging SONA ho ng Pangulo? Kong?
Siyempre po, bibigyan po natin siya ng grado. Gusto ko pong marinig muna yung State of the Nation address niya. Pero mataas po ang expectation ko siyempre sa agrikultura, sa turismo, like sa ecotourism, saka agritourism, saka sa infrastruktura po. Kasi sabi ko nga po dun sa paghain ko nung mga local priority bills namin, ito pong nakaraang 2 taon eh, ang kinita po ng aming probinsya sa turismo alone is halos pumapalo po siya ng 2 billion. So, nag-expect po ako na nakikita rin po ng ating national government yung mga ganitong at tulungan po nila sa development, lalong-lalo na po na yung seaport po namin saka airport namin is under the BCDA. Eh, naniniwala rin po kasi ako na medyo kulang po yung pondo na binabagsak po dyan para ma-totally improve po yung airport saka seaport namin. At syempre itong mga access road na paparating na po, saka yung overall development po ng tourism areas natin. So, yun, doon po ako medyo mag-aabang sa SONA kung ano po ang plano nila doon. At sabi ko nga, kung nakikita natin may kulang pa, eh, gigisingin po natin saka kailangan natin ilaban sa budget hearing na on our side sa mga distrito natin na mabigyan po ng kaukulan na funding saka development po yung mga priorities na yun. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa inyo, Congressman Ortega, sir. Ang kinatawan po ng probinsya ng La Union, si Congressman Paolo Ortega.